Habang naglalakad ako sa tabing dagat, ay may napansin akong kakaibang bato. Iba ang kulay niya. Para siyang bote. Bote na dark ang kulay. Ayan. Kita niyo yan. Yan, dinampot ko para makita. Kakaiba talaga. Maganda siya. Yellowish ang kulay niya. Parang glass. Para siyang bote. Ayan. Baka mayroon sa inyo nakakaalam kung ano ang tawag dito sa bato na ito. Tinago ko ito kasi baka napaka-importante ng klase ng bato na ito. Bihira naman makita ito sa tabing dagat. Naglakad ako sa unahan pa at may napansin uli ako na isang bagay na medyo kulay brown o pula. Akin din dinampot ito at siniyasat kung ano. Para siyang bala ng baril. Basiyo ng bala at wala na yung sa dulo na projectile. Siguro sa Armalite ito.